Ito ang Nabuclod View Deck at World View Deck na sikat na destinasyon dito sa Floridablanca, Pampanga. Samahan ninyo ako tuklasin ang nakamamanghang tanawin ng Mountain View.
Hello po. Ito po ba yung papuntang Nabuclod? Ah, sige. Thank you.
Sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Unang nakapagdala sa akin dito, yun lang yung bibigyan namin ng prize. Patulong kayo sa mga mami nyo or daddy or tito.
Alright guys, magandang gabi. Nandito tayo ngayon sa Porac, Pampanga. So, birthday ng pamangkin ko ngayon. So, next day, magbabiyahe tayo sa Floridablanca. Sana hindi umulan bukas. Doon tayo magbablog.
Oh, anong isisigaw nyo? Happy birthday, Saibot!
Alright, good morning mga ka-rides. Ngayong araw ay pupunta tayo sa may Nabuclod, dyan sa may Floridablanca, Pampanga. Time check, nasa 6:05 na ng umaga. Ngayon ay nasa bandang munisipyo tayo ng Porac. Okay, so umalis tayo sa resort ng 5:45. Nasa 54 minutes pa yung 54 minutes yung biyahe ng distansya papunta doon sa may Nabuclod. So guys, samahan niyo ako. Tara.
Okay, so mga ka-rides, first time lang natin pupunta sa may Nabuclod, Floridablanca, Pampanga. And medyo similar to sa pinunta natin nung nakaraan sa may Kamias View Deck. Dito rin sa Porac. Galing tayo dito mga 3 weeks ago. Ayan. So sinamantala natin yung habang nandito tayo sa Porac. Since hindi natin dala yung ADV, yung sasakyan dala natin, humiram tayo ng motor sa kapatid ko. Ito yung Bristol ATS 160. Ayan. Nasa 54 minutes yung biyahe bago tayo makarating doon. Excited na ako kasi maganda daw ang tanawin doon. So personal natin pupuntahan kung maganda nga talaga doon. <laughs> Papagas muna tayo. Okay. Alright, stop over muna tayo dito. Check natin yung mapa. Yung phone ko kasi naka-charge dito sa may compartment. <clears throat> Okay, naka-charge na pala. Okay, yari tayo kasi hindi pala tayo nakapag-load. Wala pa nakabukas na tindahan. Kaka-check ko lang ng mapa. So, kakanan tayo sa may Basa Air Base.
Ngayon lang ako nakadaan dito. Okay, ito yung sinasabi ng Allen na main road. Pero sa Paberlet, check natin <laughs> yung mapa. 60. Ah, okay. Nasa tamang direction na tayo. Okay. Ang ganda. Pwede ka siguro maligo dito. <laughs> Okay, dito tayo sa may I Love San Ramon. Okay. Pahinto tayo dito. Ang ganda ng tanawin. Hello po. Ito po ba yung papuntang Nabuclod? Ah, sige. Thank you. Ah, ganda. Alright mga ka-rides, tumigil muna ako dito saglit. Ang ganda ng tanawin dito. Gusto ko lang ipakita sa inyo. <laughs> Grabe.
Ito na. <clears throat> Alright, nandito na tayo guys. Kala ko malayo-layo pa, nandito na pala tayo. Saan tayo pwede mag-park? Oh, ang ganda guys.
Alright guys, mga ka-rides, nandito na tayo ngayon sa Nabuclod. First time lang natin dito. Ito na siya. Ayan. Oh, ang ganda dito. Ang dami pumupunta. Ganda. Ah, okay. Kaya pala may ano dito. Is meron siyang zipline. Ayan.
Oh, lilipat ako dyan. <laughs> Oo nga. Oh shit. Okay, so iniwan muna natin yung motor doon. Kasi may nakita akong pwede natin puntahan dito. Alright, so mga ka-rides, nandito tayo ngayon sa dating view deck ng Nabuclod. Sabi ng isang lokal dito na kausap natin, hindi ko na binidyohan. Ito ang dating view deck ng Nabuclod. Nasira lang dahil sa lindol. Kung mapapansin nyo, okay, ayan, may mga bakal pa dito. Dati daw itong may bubungan. So ayan, yan yung bakal. Okay. Maganda pa rin naman siyang puntahan dito, kaya lang doble ingat lang tayo kasi wala nang mga harang dito sa gilid eh. Papansin nyo, medyo mataas na to dito. Takot pa naman din ako sa heights.
Magandang tanawin sa dalawang view deck dito sa Nabuclod. Magkaiba man sila ng pwesto, pareho silang nagbibigay ng preskong hangin at napakagandang overlooking view. Kaya kahit alin ang puntahan mo, siguradong sulit ang biyahe. Maraming salamat sa pagsama sa ride na ito. Hanggang dito na lang muna at kita-kits sa susunod na motovlog. Ingat mga ka-rides.